Pangalan ko.
Ano pangalan mo?
Carlo!
<laughs> Sukla ka pala! Ay, ah. Kapitbahay pala ka ako dito na maganda. Ngayon ko lang nalaman pala na may bahay ako dito maganda. Ang ganda talaga, oh.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Maganda to. Kasi ano eh, blondie. Pag blondie kasi mga babae, maganda yan. Liligawan ko to. Wow, maganda pala dito. Ganda. Hi!
Hello.
Uy, kaarti! Baliw. Naman. Taga rito ka? Taga rito ka lang? Matagal ako dito nakatira, pero oh, ano eh. Hindi kita nakita eh. Ano ka, Encantadia yata?
Ngayon ako nakauwi kasi nag-aaral ako sa syudad.
Ang ganda mo! Ganda talaga.
Maraming salamat.
You know, ano, akala ko ano, Encantadia eh. Dito pala yung, taga rito ka talaga o bago ka lang dito? Kasi ngayon lang kita nakita eh.
Matagal na kami dito naninirahan. Kasi pambihira lang akong makauwi dahil nag-aaral ako sa Maynila eh. Ikaw,
Ah, ganun ba?
ano bang ginawa mo dito? Ngayon lang kita nakikita.
Dito ako eh, kasi ano, yung bahay namin dyan, no? Kapitbahay lang pala tayo. Yawa, murag dehado ko nito kasi ano eh. Parang babae, lalaki yata to eh.
Ilang taon ka na ba?
Ah, ano ka? 20, 28 na ako kaso ano eh, wala ako. Ikaw, single ka ba?
Naghanap nga ako eh.
Single ka rin ba? Single ka rin?
Oo. Ikaw, single ka ba?
Single ako. Lagi akong single. Naghanap nga ako ng ano.
Bakit parang namumula ka yata? First time mo ba?
Ano eh. First time.
Wala ka bang karanasan?
First time Ano po?
Wala ka ba bang karanasan?
<laughs> Medyo po, medyo. Kasi karamihan ka dito kasi saan ba po ngayon galing? Saan ka po galing syudad? Dito, bundok kasi ito eh. Karamihan sa mga lalaki dito, walang karanasan eh.
Nag-aaral ako sa umaga, nag-aaral ako.
Oo.
Kasi third year college na po ako eh. Tapos sa gabi, nagtatrabaho. Alam mo na, ang hirap ng buhay, nag-working student po ako.
Graduate ka pala ng ano, ng college?
Ano, third year pa lang, third year college.
Oh, So, ano, may
Ikaw, ano bang trabaho mo? Kasi yung kulay ng balat mo eh, parang anak ng mayaman.
Ano, chocolate ako eh. Chocolate ako eh. Chocolate yung ano ko eh, yung ano ko. Yung hindi ka na magtaka kasi dito sa bukid kasi, sa bundok. Chocolate yung mga tao dito, chocolate. Magaganda yung mga, ano, makinis. Maitim siya, pero makinis naman.
Kasi alam mo, gwapo ka. Ang gwapo mo.
Ay, thank you, thank you. Sa buong mundo, ako ang pinakagwapo.
Pwede ba tumabi sa'yo?
Oo naman, pwede. Pwede. Dito, dito, tatabi tayo. Anong pangalan mo?
Carlo!
Sukla!
Hoy, balik ka dito!
Ayaw ko na!